Sa mga nagsasabi mga kababayan na mayroon pang mas deserve, pasensya na po mga kababayan, naintindihan ko po kayo, naunawaan ko yung ibig niyong sabihin. Pero mga kababayan, si Joy Joy po ay unawain na natin dahil siya po ay may kapansanan. Oh.
Ayan.
Oh.
Ala, ang laki ah.
Ha? Oh.
Ilang karton yan?
Ito yung request niya mga kababayan eh. Kaya sabi kasi ng mama niya, para hindi nagagala masyado. Kaya yan, dinala natin ng TV. Oh, saan natin ilalagay?
Ano dito, BBRC?
Eh, ayusin muna natin to.
Bilisan mo na kasi. Ang laki ah.
Siyempre. Ayan, kita mo? Hawakan mo yan, Jess. Ayan, pahila na eh. Para makita naman yung TV. Para kay Jojoy. Ayan, oh. Hmm? Ay! Puso. <laughs>
<laughs> Nagulat ka?
Oh, nagulat ako. Ang lakas ng utot mo eh. Ha? Anong gagawin mo sa pera? Hmm? Okay na. Diyan ka lang. Ay, napagod ako mga kababayan. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Saan man po kayo naroroon, ayan, mag-iingat po tayo. Lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga nagda-drive, mga nasa biyahe, mga driver. Mag-iingat po kayo mga kababayan. Stay safe parati. Mga kababayan, mga kabarangay, nandito po ang Team Daddy Frankie sa Marikina ba to? Home Alone Company. Home Alone ba? Home Alone. Ayan, shout out po sa mga staff ng Home Alone dyan na mababait na nag-support sa amin, nag-assist, kumbaga. At dahil bumili kami ng TV na 6. Ayan, yung 6 na TV mga kababayan, ang isa doon ay bibigay natin para kay Joy Joy. Dahil yun po yung request niya. No? Kaya syempre, para, sabi kasi ng nanay ni Joy Joy, para hindi na raw gumagala si Joy Joy. So, bigyan natin siya ng libangan ng bata para hindi siya gala ng gala. Baka sakali makapag-stay din siya sa bahay. Sa mga nagsasabi mga kababayan na tawag nito, mayroon pang mas deserve, pasensya na po mga kababayan, naintindihan ko po kayo, naunawaan ko yung ibig niyong sabihin. Pero mga kababayan, si Joy Joy po ay unawain na natin dahil siya po ay may kapansanan, no? Kaya, at saka isa pa, sa pagpunta ko po dun sa kanya, nag-viral naman po yung isang video na in-upload ko. So marapat din lang na ibigay din natin yung para sa kanya, no? Para lahat po happy. Pero huwag kayong mag-alala mga kababayan, dahil ang plano ko, Isa lang sana. Pero nakita ko na sabi ng mga viewers natin, sila naman. Kaya 6 yung binili ko, so 5 para sa iba natin mga followers. Kaya mga kababayan, baka sakali hindi ka pa naka-subscribe kay Daddy Frankie sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook page, Daddy Frankie Official, ano pa hinihintay mo para ikaw naman mabigyan natin ng TV? So mga kababayan, samahan niyo po kami. Dire-diretso tayo kay Joy Joy. Ayan mga kababayan, andito na po kami sa bahay ni Joy Joy. Malapit na po tayo. Samahan niyo po ako. Bibigay lang naman natin tong TV, yung request ni Joy Joy mga kababayan. At syempre, kumustahin din natin yung binigay natin grocery sa kanya. Paano nangyari? Okay na. Dito na, sige. Maglalakad na lang kami. Una na kayo. Ay, hello po. Morning po. Hello po. Hello po. Morning. Andiyan si Joy Joy. Hello, Joy.
Hi!
Kumusta ka na? Oh, parang ang daming barya ni Joy Joy ah. Saan galing si Joy Joy? Ha? Ba't ang dami mong pera? Saan ka galing? Ha? Ay, hello. Oh, kumusta ka na? Ay, tama na. Ay, huwag na pisil-pisil. Bawal yun. <laughs> Hmm? Saan ka galing, Joy?
Joy, tatanong ka! Huwag ka na lumayo!
Saan ka galing?
Sa manggahan.
Anong ginawa mo doon?
Namamalimos.
Ha? Namamalimos? Okay na, okay na. Hmm? Ay, naku.
Bigyan mo kami bigas.
Bigas?
Tatlong sako.
Kabibigay ko lang ng bigas, ah.
Asan?
Ha?
Asan?
Ay, okay, dikit ko muna to.
Bili kang ulam, pas mag-grocery.
Andun. Grocery ulit?
Sa Dina, sa corned beef.
Ang dami-dami na yung grocery ko eh. Naubos na? Ha?
Asan na?
Di ba nag-grocery tayo eh? 3 araw pa lang o 2 araw pa lang?
Asan yung grocery?
Ha?
Asan?
Hindi ko alam. Saan mo nilagay?
Ma!
Oo.
Wala tayong grocery, ma?
Ha?
Ano, bisa mo na.
Namigay ng blessing din, namigay ng blessing.
Yeah, BTRC.
Oh, ha?
BTRC kay Ate Jo.
Bili tayong RC.
Malaki. Oh.
Hindi, kasi mayroon, kaya ako nandito.
Bili ka RC, pas Pachoda, pas Mantingyu.
Oo.
O, bili ka dun kay Ate Jo.
Wait lang. Dito ka. Kaya may gift ako sa'yo. Ah, Joy.
Po? Ano po?
Dinampot.
Nang?
Basura yan, mga ganyan.
Huh?
Ala!
Mm. Tanong ko sa'yo, saan ka galing?
Sa manggahan.
Anong ginawa mo doon?
Namamalimos.
Ay, doon ka namamalimos lagi?
Oo, doon sa may lugaw.
Marami ba doon?
Oo, ang daming tao. Gusto mo sama ka sa akin?
Marami? Ha? Mamamalimos tayo?
Oo, siyempre.
Hindi na. Ang gusto ko, sabi mo kasi sa akin, ay naku, nakakarami ka na ng kiss, ah.
Ang bango hininga mo ah.
Ang bango hininga ko.
Oo, ang bango hininga mo, may COVID.
Sabi mo kasi sa akin, aper, ayos ka talaga. Halika, kinakausap kita. Sabi mo kasi sa akin, tama na halik. Sabi mo kasi sa akin, bigyan kita TV para hindi ka naalis.
Ma! O, TV lang, walang speaker. Walang tugtog. O, bilisan mo na. Bili ka na, RC.
Ha?
Bili ka na.
Nang RC.
RC. O, dyan o kay Ate Jo.
Hindi na TV. O, sige, pabili tayo RC. Bili ka RC ha. O, wait lang, kunin ko muna yung TV. Halika.
Bili mo kami TV.
Oo, meron na nga, kaya nga ha?
Asan ba? Asan?
Kunin ko. Halika.
Bilisan mo.
<laughs> Kunin niyo yung TV. Kunin natin yung TV. Nasa sasakyan. Kasi sabi mo sa akin,
O, TV lang, walang remote.
meron. May remote yun. Malaking TV yun. Tsaka malaking,
Wala kami speaker, tugtog.
sa sunod naman. Kasabi mo lang sa akin noon, TV lang. Ngayon, may TV na, speaker na naman. Ano ba yun? Asan ba yung, sabi mo grocery? Asan ba yung grocery?
Doon sa may ano, Modista.
Oo. Kaya nga, kagu-grocery lang natin eh. Baka malaglag ha. Tingnan mo.
Ano? Ang laki?
Ha?
Ang laki.
Tignan mo. Sisilipin natin. Dito ka lang. Baka matumba. Oh, ito na, Joy! Joy! Joy, Joy!
Wala.
Oh.
Ayan.
Oh.
Ala, ang laki ah.
Ha? Oh.
Ilang karton yan?
Anim yung binili ko, pero siyempre isa lang para sa'yo. Para sa iba din naman yung isa.
Ilang TV yan? Ito, ano to?
TV rin.
TV?
TV. Ito TV, ito TV. Same size, pare-parehas.
Ito, ano to?
TV.
Ano to? Tugtog.
Oo, hindi TV.
Sabi mo hindi.
TV. Pare-parehas yan, TV. Pero pwede na magpatugtog dyan. Kahit anong tugtog gusto mo.
Ano mo, isang speaker?
Ha?
Isa lang.
Mm-mm.
Hala. Bisa mo na.
Alin ang gusto mo dyan?
Mag-aamusal na tayo. Kape. Ay, ano?
Eh, ayaw mo na ng TV.
Pwede.
O, pili ka na. Alin gusto mo dyan?
Ayan, tatlo.
Isa lang.
Dalawang TV. Dalawa.
Hindi pwede kasi maliit lang naman yung bahay nyo, hindi na kasya to.
Kasi isang tugtog.
Pag dalawa, paano mo ididikit?
Ha?
Dikit mo sa dingding, kabilang dingding.
Sige, no. Ano, di tayo BBRC, ano?
Ay, ang lap. Ha?
RC.
Oo. Ito muna, TV muna nga eh.
Bisa mo lang nga, bumili ka.
Dito muna, alin, ito na. O, sige, ito na isa. O, pabuhat. Be careful. Ayan.
Sige nga, tingnan ko nga.
Okay. O, sarado nyo. Dito ka.
Ano, isang sako lang.
Oo. Para sa iba naman yan. O, buhatin natin. Halika na. Buksan natin dun sa bahay nyo. No? O, hawak ka kay Papa Rizky. Ayan.
Ano, dito ay BBRC?
Ha? Wait lang, wait lang. Idikit ko yung mic dito.
Bilisan mo na, tagal mo.
Wait lang. Masyado ka excited. O, kausapin muna si Papa Rizky. O, bango yan. Ha? Ayan. Galing-galing naman ni Joy Joy. Ha? Ito yung request niya mga kababayan eh. Kaya sabi kasi ng mama niya, para hindi nagagala masyado. Kaya yan, dinala natin ng TV. O, saan natin ilalagay?
Ano, dito ay BBRC?
Eh, ayusin muna natin to.
Bilisan mo na kasi.
Bili ka nga RC daw. Gusto niya RC. O, tag-iisang puti lahat. Ay, ano ba yan? Mag-RC ka pa, inuubo ka na.
Ma! Ma! Ma!
O, tawagin mo si mama.
Mama! Hello ko! Ma! Ma! Pahinga ko tubig! Iinom ako!
Akin, ay.
Ang liit naman. Uy!
Ang hilig mo sa soft drinks? Ha? Kaya ka inuubo eh. Sana yung mama mo?
Wala sa bahay.
O, tawagin mo para saan, kung saan ilagay yung TV nyo. Nay, ito na po.
Ano, isang TV lang?
Oo. Halika dito, Nay.
Kuhain mo pa yung dalawa.
Ha?
Kuhain mo pa. Ano ma yung tubig ko? Iinom kasi ako eh. Tubig eh.
Bigyan mo na lang meron dyan. Ah, inom ka rin ng tubig. O, ito na yung request nyo ng nanay mo. Happy ka ba? Ha? Happy na si nanay? Saan, paano nyo kakabit yan dyan? Po? Teka. Saan naman po?
Hey!
Saan naman ididikit?
Kaya wala kami extension eh.
Ah, dyan nyo ididikit.
Wala, kasi nakikabit lang kami sa kabila.
Ah, o sige.
Wala, yung wala nga ng saksakan, yung pa-extension namin kasi.
Oo.
Sakto lang sa ilaw tsaka ano.
Magagawa nyo naman ang paraan niya sunod na araw. Diba? Okay. Halika dito na eh.
Ma! Oh! Baso.
Joy, halika rito. Saan si Joy Joy? Joy, halika rito. Para buksan natin yung TV mo. Ay, pangalawa na. Halika, Joy. Hello po. <laughs> Halika, Joy. Buksan natin yung TV mo. Halika, halika. Nakakadalawa na. Masama yan. Sobrang daming soft drinks. Oo. Oo.
Kuhain mo pa yung dalawa.
Ha?
Yung TV.
Ah, kailangan dalawa. Tama na yung isa. Kasi sa iba naman, no?
Hello.
O, bubuksan ko lang para makita rin ni Joy Joy.
Ano, isang TV lang.
Isa lang.
Isa lang naman ang panunuoran. Ah, ito muna pala. Ayan. Ayan.
Ayan.
Oo.
Hala. Hala.
Oo.
Ang laki ah.
Siyempre. Ayan, kita mo? Hawakan mo yan, Jess. Ayan, pahila na eh. Para makita naman yung TV. Para kay Joy Joy. Ayan, oh. Oh, maganda?
Oo.
Happy?
Sabihin mo lang, Joy, sabi salamat.
Ha?
Ano, isang TV lang ito, ma?
Oo, isa lang naman pala.
Dito nga, Nay. Dito nga, Nay. Halika, Nay.
Kuhain mo pa yung dalawa.
Ha?
Hindi, hindi na yun. Sa iba naman yun. Ano sabihin mo raw? Sabihin mo salamat. Daddy Frankie. Dali.
Hello.
Sabihin mo. Ano sabihin mo? Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo?
Ano, mama, ayaw mo paliguin?
Ha? Ayaw paliguin?
Ano sabihin mo nga? Sabihin mo, salamat po.
Ano, ito lang TV natin, ma? Isa lang? Ano? Ano?
Oo nga.
Okay na.
Okay na, salamat.
Happy na? Oh, yun. Si nanay naman, Nay. Dito ka, Nay. Ano naman ang masasabi ni nanay? Kasi yung request ni nanay tsaka si Joy Joy. Kasi mga kababayan, sabi nung last na punta ko dito, TV, para hindi na raw masyadong gumagala si Joy Joy. Ano masasabi ni nanay?
Maraming salamat. Hindi ko na yung TV na binigay kay JJ.
Basta. Oh, hanggat kaya ko na, walang problema. No? Oh, basta ingatan nyo lang, no? Oh, kasi mahirap, ano, mag-provide, no? Ay, dumighay na si Joy Joy. Ha? Ate ka. Yan. Hindi, dito yun, Nay, kasi para sa ano.
Ay!
Yung ano, remote pala niya. Kukunin ko muna yung remote para makita nyo. Ay, padaanin nyo yung ano, motor. Joy, ito yung remote niya, ha? Oh, marunong ka na niyan. Oh, madali lang yan. Ito yung mga catalog niya, Nay, ah. Alam nyo naman na po yan. Kayang-kaya nyo na po. No? Oh, tsaka yung stand niya. Okay?
Oh, tanggalin mo to.
Bakit?
Huwag mo na.
Ha?
Tanggalin mo.
Huwag mo na, Joy, dyan lang muna.
Ito pa.
Kahapon kasi inatake yan.
Ah, bakit po?
Kaya wala siyang samod. Naabot na naman siya ng
Wala akong sinak.
Ah? Ha?
Kaya wala siyang samod ngayon.
Bakit? May sakit siya? Ano ba sakit ni Joy Joy na?
Epilepsy.
Ah. Pero nakita ko naman maliksi na. Mas maliksi siya ngayon compare nung nagpunta ako dito na bumili kaming grocery. Kumusta naman ang grocery mo tsaka bigas?
Oh.
Asaan na? Okay pa?
Ano?
Yung grocery mo?
Andun na sa ano, kotse mo.
Wala, wala. Di yung binigay ko ba sa inyo na grocery?
Ayun, may bigas ka nga dun. Isang sako.
Oo. Hindi.
O, akin na lang yun.
Hindi, kinukumusta ko yung
Sige na. Sabi mo, kinukumusta ka ni Daddy Frank? Kung nasa grocery mo, sabi mo, kain mo na.
Oh, yung grocery na binigay ko sa inyo.
Kain mo na, di ba? Sabi mo,
Salamat.
Ah, salamat. Kaya nga, kumusta naman yung grocery? Upo ka lang, Nay. Para mapagkwentuhan naman tayo. Kumusta naman yung grocery mo na binili ni Daddy Frankie? Ha? Sugat-sugat yung kamay mo, oh.
sugat-sugat ni Daddy Frank, pinamigay din namin iba sa mga kapitbahay.
Ano?
Namigay din kami ng blessing.
Ah, namigay.
Ito yung naibas na.
Yayamanin naman si nanay. Ha?
Hindi naman tag-isang kilong bigas lang. <laughs> Mga dilata.
Ah, tagi. Oh, very good yun. Po?
Mga dilata, binigyan ko tag-isa sila.
Ay, oo, okay yun.
Blessing nga daw eh. Kaya daw blessing.
Oo, gagaan ang buhay natin pag nagsishare tayo, ano?
Kaya yung grocery niya, wala na, dilata na lang.
Ha?
<laughs> Yung bigas, ilan kasi kami dito, 6.
Anim
Kami lahat. Ano yung anak kong ano.
na pamilya kayo.
Hindi, 6 na ano kami. 6 kami lahat.
Anim kayo lahat. Ah, kaya ubos na yung grocery.
Yung ano na lang, yung bigas. Oh.
Ah, pati bigas, wala na rin. Sige, sunod na balik namin, no? Kasi may dala kami dyan bigas, pero may after kasi dito, may pagbibigyan na naman kami. Pero wag po kayo mag-alala. Para po kay Joy Joy, basta kaya ko, papasyal-pasyalan ko siya. Ano? Basta kaya lang ni Daddy Frankie, mag-abot-abot. Hindi kami magsasawa hanggat ginagabayan tayo ng Panginoon. No? At syempre, hanggat nandyan yung mga viewers, subscribers natin, followers natin. Kasi syempre, hindi naman magagawa ni Daddy Frankie kung wala yung mga sumusuporta sa atin. No? Joy!
Pasok ka, Joy.
Ha? Kumain ka na, Joy? Nakadalawang soft drinks na. Huwag ka masyadong mag-soft drinks. Hindi maganda sa katawan yon. No? Tingnan mo na, oh, bakit sugat-sugat yung ano niya?
Ganyan nga siya pag
Sugat-sugat yung kuko niya, oh. Di ba masakit yan, Joy? Ha?
Ano?
Kantahan mo nga ako, Joy. Ano ba yung mga alam mong kanta? Napapanood kita, ang dami mong alam na kanta. Ano ba yung mga alam niyang kanta, Nay?
Kanta ka daw, Joy. Joy! Kanta ka daw, sabi ko.
Ano?
Hmm? Ay, puso! <laughs>
Hindi, bastos na naman. Bad na naman siya, oh.
<laughs> Nagulat ka?
Oh, nagulat ako. Ang lakas ng utot mo, eh.
Oo, siyempre. Ikaw nga, wala kang utot eh. Sa puwet mo eh. <laughs> Nagulat ka? O, di ba? Umutot ako eh.
Nagulat ako.
<laughs>
Dapat nag-excuse ka naman. Tumaas pa yung kabilang puwit, eh.
Oo, siyempre. Ang lakas ng utot ko eh.
Para panalo.
Panalo ako eh. Ikaw nga, wala kang utot sa puwet mo eh. Ang lakas tuloy.
<laughs> Ang lakas nga, kaya nagulat ako, eh.
Oo, siyempre. Nagulat ka eh.
Muntik ako tinamaan, eh.
Oo, siyempre.
Ano ba English na utot?
Ah?
Ano English na utot?
Galing sa puwet.
Galing sa puwet.
O, di ba? Ikaw, anong gisang pera?
Oh, galing. Ha?
Anong gisang pera?
Hindi ko alam eh. Ano ba?
Hindi mo alam?
Oo.
Ako alam ko eh.
Ano?
Anong gisang pera?
Ano?
Money. O, di ba?
Money. Wow.
Ang galing ko, no?
Hmm.
<laughs>
Ano English ng bagyo?
Ano?
Oh.
Bagyo? Sa ulan.
Ano English na ulan?
Bagyo.
Ay, bagyo. Galing.
O, di ba? Ikaw, anong gisang mangga?
Ano ba?
Mango.
Ah, mango. Ang galing.
O, di ba? Ang galing to.
Ang galing mo talaga, Joy.
Oo, nag-aaral ako eh.
Nag-aaral ka.
Oo.
Saan nag-aaral?
Siyempre, sa Modista.
Sa Modista. Gaano ka katagal nag-aaral? Ha? Lagi-lagi ka nag-aaral. Ha?
Oo.
O baka utot ka na naman. Ha? Sabihin pag utot ka, excuse me, ganon.
Hindi ah.
No? Ipasok natin yung TV mo, Joy. Ha? Parang hindi ka masaya. Sabi mo, bigyan kita ng TV. Ngayon, hindi, parang hindi ka masaya sa TV naman.
Ano mo, isang TV lang? Daga mo pa isa pa para dalawa.
Saan mo ka? Anong gagawin mo sa maraming TV? Ang TV, pinapanuuran lang yan. Kaya kaila isa lang. Ha? Huwag mo nang kutkutin. Wala ka ng kuko, oh. Pinanggigigilan niya yung kuko niya.
Joy, kinakausap ka, Joy.
Ano ma? Ay mo paliguin eh.
Bakit di mo daw siya paliguin? Eh, puga dito na eh, para mapagkwentuhan tayo.
Chi.
Ha? Hoy, alaga mo to, Joy? Ha?
Ikaw kaya, anong isang aso?
Ha?
Anong isang aso?
Anong nangyari sa aso?
Yung aso, ano English? Anong isang aso?
Tingnan mo anong nangyari sa aso. Kasakit.
Wala.
Ha?
Anong isang aso, kuya?
Ano nga ba?
Anong isang aso?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam?
Oo.
Anong isang aso?
Ano nga English ng aso?
Dog.
Ay, dog. Very, very good.
O, diba? Galing ko nga eh.
Ano pa yung mga English na alam mo?
Ay, ikaw, anong isang shampoo?
Pantene?
Hindi, shampoo.
Shampoo. Ano?
Anong isang shampoo?
Di mo alam?
Hindi ko alam eh.
Anong isang shampoo? Ako alam ko eh.
Hindi ko alam. Ano?
Palmolive.
Ah, Palmolive. Ang galing.
O, di ba? Galing ko nga eh.
Oo.
<laughs>
Oh, sige Joy, at least naibigay ko na yung request mong ano, anong TV, ha?
Bigyan mo ako 400.
400 na naman.
Oo.
Ano bang gagawin mo sa pera?
Bibili ko pagkain.
Parang wala akong pera ngayon eh. Hmm? Ano pagkain bibilhin mo? Ang dami ko nga binili pagkain sa'yo. Dapat itinabi mo lang yung grocery para, kaya nga dinamihan ko eh, para isang buwan yun ang pagkain yun eh. No? Oh, yung dilata, syempre, di ba? Ha?
Dudugo na raw yan.
Dudugo. Huwag mo nang kutkutin kay dudugo. Ha? Ano, ipasok na natin yung TV mo, Joy? Ha?
Pasok na.
Ha?
Pasok na?
O, sige.
O, sige. O, pasok nyo nga, guys. O, ha?
Ano mo, isang TV namin? Isa lang.
Isa lang naman talaga eh.
Oo.
Kuha ka pa isa.
Tama na yung isa.
Para nga dalawa eh.
Oo. Nandyan na yung remote na eh, ha? Okay.
Ay, diyan, abot nga. Yan.
Ingat, huwag ibabagsak.
Yan. Yan. Hindi.
Ayan. Saluhin sa puwet ba, bumagsak.
Kakain pa sila. Kakain pa tayo.
Okay na, Joy. Alis na po ako. Ano sasabihin ni Joy, Joy?
Ano, aalis ka?
Oo, hindi mo ako kinakausap eh.
Hindi mo na kinakausap eh.
O, bigyan mo ako pera.
Eh, hindi mo naman ako kinakausap eh.
Ang galing mo.
Ha? Anong gagawin mo sa pera? Hmm? Okay na, diyan ka lang.
Huwag ka na magalit. Huwag ka magalit, huwag na magalit. Dito ka na, dito dali.
Ano?
Oh, diyan ka lang. Ayan, o, tabi sila ni nanay. Patingin ang pera mo. Ay, ang dami yung pera eh. Oh.
Oo. Ayun o.
Ay, ang dami pala eh.
Oo, bibigay ko kay mama ko.
Ano yun? Araw-araw ganyan karami na kukuha niyo?
Ipon, sa kanya lang yun, ipon niya.
Hindi niya binibigay sa inyo?
Hindi, bibigay naman.
Ah, so, ganyan karami, mga 200, 300 na, no?
Sa 150 lang yun.
Oo, nasa 200. Ano oras siya umalis kanina umaga?
Maaga pa to eh. Hindi nagpapaalam eh.
Ay, hindi na. Basta paggising niya, aalis siya ng gusto niya.
Yun. Kaya madumi yan. Ay.
Ano ba? Oo.
Araw-araw talaga, hindi napigilan umalis.
Hindi talaga mapigilan yan.
Anong binibili niya sa pera niya?
Mga laruan. Mga ano, mga
Bibili ka pa ng laruan, Joy Joy?
bola at saka baril.
Ano?
Bakit bola?
Ayun ang gusto niya.
E babae siya.
Yun ang gusto niya, mga text, mga
Text? Nagte-text ka pa? May text pa ba?
Anong text?
yung ganun.
Ano yan?
Yung ano, yung papel.
Ano yung text?
Yung binibili mo, tsaka palubo.
Ah, baka balon.
Yun.
Hindi bola.
Bumibili siya ng bola, tagto 300 eh, malaki.
Ah? Ilang beses siyang bumili ng bola?
Nung nakaraan, nakadalawa nga, tapos binibinta ng 20.
Ano?
Sawa na siya, ibibinta niya na ng 20.
Pero binili niya 300.
300.
Eh, dapat itinatago nyo lang.
Ayaw niya, gusto niya itapon eh.
Tapos pag na-miss niya ulit, di bigay ninyo.
Gusto niya itapon pagkatapos. Pag nagsawa na siya.
Ilan po lahat ng anak nyo, Nay?
Apat ko lahat.
Apat. Pero siya lang naman ganyan. Puro babae ba? Anak? Walang lalaki?
Ayun.
Hmm. Ay, bunso. Okay, sige. Ay, nandito pala si Bandam. May regalo din siya sa'yo. May pasalubong siya sa'yo. Ah, Joy, ha? Tawagin ko si Bandam.
Si Bandam yung kausap mo nung nakaraan.
Sino?
Yung nag-English kayo.
Hala.
Oo, para mag-Inglesan kayo.
Oo.
Sino yan?
Si Bandam.
Sino Bandam?
Yung kamukha mo.
Yung kamukha mo.
Hala.
Sabi mo, syota mo yun.
Hindi ah.
Oo. Syota mo daw yun.
Tawagin ko si Bandam. May pasalubong siya sa'yo. Usap kayo, ha?
Ano yan, kuya?
Hindi si Bandam. Ando sa ano, sa kabila, oh.
Ano?
Ay, bad na naman.
Ano titingin mo?
<laughs>
Papabarangay kita.
Ay, ay.
Mas ka dito, tangina mo.
Ay, wag.
Ay, bad na naman si Joy.
Pad.
Aalis sila Daddy Frank. Ala.
Hoy!
Hindi. Ay, ayoko na nga,
Kanaya mo na.
Hoy!
ayoko na, ayoko na, ayoko na. Hindi ganyan talaga yung pag ano.
Matapang?
Joy! Wala na.
Ba, galit siya doon?
Ayaw niya magtitingin pag ganito.
Ayaw niya tinitignan. Ito ka lang. Bigyan na lang kita ng ano, bigyan na lang kita ng pera mo, ha? Okay. Bigyan kita pera mo para, sabi mo, apat na 100. Oh, dalawa.
Ano?
Sabi mo, apat na 100.
400, pas bigyan mo ako 1,000.
Ay, oh, apat na 100. Mamaya na 1,000.
Hala ko.
Apat na 100.
Hala ko.
Oh, okay na yan. Ha? Ano po?
Ang bayaran namin sa bahay.
Ano po?
Kuryente, yung pag...
Ah, bayarin sa bahay kuryente.
Yun ang inaano.
Bakit nangungupahan kayo dyan? Akala ko si babayad kanyo.
Yun nga.
Oh, yun pala eh.
Kasi nga minsan delay.
Ha?
Delay.
Ah, delay. Magkano babayad nyo dyan?
750.
750.
Kasi sa kuryente namin 500.
So, urong ka na, baka masagasaan ka. 750,
Saka yung sa bahay. Sa kuryente 500.
kuryente 500.
Buti nga, mababa lang. Kasi wala ka maupahan dito 750 na bahay.
Oo. Hmm?
Wala ka maupahan dito 750 na bahay.
O, sige na, ibibigyan kita ano, 750. 750 times 5.
Ha? Ha? Hindi, kwentahin nyo. Hindi pwede hulaan. 750 times, ha? 3750, yun ang problema mo, Nay. 1, 2, 3. Oh, Nay, 5 buwan na bayarin ang bahay mo kung yan ang problema mo, ha? Oh, 5 buwan na renta ng bahay mo kung sinasabi mo problema mo renta ng bahay, o 5 buwan, ibigay mo na sa may-ari ng bahay para 5 months. Wala ka ng problema kung yan ang problema mo, ha? So, salamat, Nay. God bless po. Okay? Sige po. Maraming maraming salamat mga kababayan. Lumapit si nanay. Problema daw niya, renta ng bahay niya. Kaya binayaran ko na po yung 5 months. No? Yung 5 months yan, ano, matagal na rin yan, no? Baka sa loob ng 5 months makapaghanap din kayo or what. Okay? Sige na, salamat po. God bless po.